Yan, isang mapagpalang gabi po mga kalingap, mga kabente. Narito po ngayon sa Provincial Hospital kung saan po ay bisitahin ko po yung aking nanay. And update ko po kayo. And medyo nagising na po nung kahapon si mama. Nagkamalay na po at tinanggal na din yung NGT. Binunot nung nanay ko yung NGT. Kaya so, tinagaan po namin na pakainin, painumin po ng gatas. Yun lang pong gatas lang po yung nanotas yung lugaw. Kinakain niya. Nakakabigla nga po yung biglang ano niya, lakas, gawa po ng siguro po ay isip din yung mga anak niya, yung mga bunso kong kapatid na nag-aalaga. Sana po ay makarecover po sa sakit ng nanay ko. Ayan. Yung pinoproblema namin po ay yung sa MRI sa Lucena para maoperahan yung nanay ko. Kaso sa kaidalanan po na ano, na yung iba pong kapatid ko ay di po na pumapayag. Yun, tapos pagkatapos po ng MRI, magkaroon naman po ng mga test sa kanya para po sa sunod naman po ay operation. Tatanggalin po yung tumor sa utak. And i-check po sa MRI yung cancer cell na kung kumalat na po sa ibang katawan, sa ibang parte po ng katawan. Ayan, nagkaroon na din po ng pneumonia yung aking nanay. Maraming salamat po sa mga dasal po ninyo, sa tulong po ninyo sa mama ko. Ayan, maraming salamat sa mga viewers po na susuporta sa aking YouTube channel na patuloy po na nanonood at di po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sama po ninyo sa inyong panalangin yung aking nanay na gumaling, <clears throat> mawala yung bukol para makasama po namin ng matagal yung aming nanay. Nandito po ako sa hospital. Nagkagising na po si yung nanay ko, kaso ang problema, parang wala sa sarili. Kahapon pa po ito na nagkamalay. Kaso po ngayon ay wala sa sarili si nanay ko. Ma! Ma! Nagsigaw daw ito tapos wala nang sinasabi.
Yung nakakatagal-tagilid man si mama. Oh. Buti na lang nagkagising. Ano ba niya ano? Buti na gumising si mama ano, nung nakaraan ano. Mabilis man pati ang improvement. Kaso, parang wala bang sa sarili.
Kaya nga parang ano na, hindi na parang
Nagansigaw? Nagansigaw?
Nagansigaw siya tapos palaging mainit ang ulo.
Tapos kung ano-ano sinasabi.
Mm.
Iba pati ang ano niyang mata ni mama ano. Para bagang may depression si mama.
Laging galit. Lagi ang galit.
Anong ang sabi ng doktor?
Gawa daw sa bukol sa ulo, kaya daw ganyan siya.
Naapektuhan yung utak niya. Gawa ng bukol. Nire-recommend baga ng MRI. Tapos diretso papaoperahan, pero pinag-iisipan muna ano.
Tapos ano daw, plano daw natin paoperahan.
Pag malakas-lakas na ano.
Kaso bago man siya operahan, ang dami pa rin examination.
Ha?
Marami pa din examination pagdadaanan.
Parang wala sa sarili si mama. Oh.
Kaya ang itsura kaya bawal umihi.
Buti nga't nagkagising ano. Dati ilang araw yun natulog.
Dapat.
4 na araw. Nawawala na tayo ng pag-asa ano. Si GR din, grabe din ang iyak.
Bilib nga yung mga nurse at bilis daw ng improvement.
Mabilis ang improvement. Nakatagilid na pati oh. Yung naging problema, yung sa utak nga. Malaki daw yung naging tumor sa utak. Mama. Ang lalim pa din ang iniisip na mama. Oh. Yung pagkagising niya, ganyan yung nangyari. Buti hindi nagwawala.
Minsan, nagwawala. Magugulat na lang ang makatabi, tagang sigaw na lang bigla.
Talagang sigaw na lang. Ma,
Oo.
Magpagaling ka. Ba't ganyan ang salita mo? Magpagaling ka, ma.
Oo.
Anong gusto mong kainin? Ha? Kahit ano? Buti at ang bilis lang ng recovery, ano? Nung una, hindi pa ito makagalaw, ano? 3 araw lang din yung recovery niya, ano? Yung pagkagising niya, tapos ngayon nakakatagilid-tagilid na. Pa, may nagbubulong sa tainga mo? May nagbubulong?
Wala.
Wala man. Ba't daw nagwawala ka no kahapon? Nagwawala ka daw.
Wala mo ako wala.
Ha? Nagsigaw ka daw. Sinong kaaway mo? Huwag kang magparaisip ng problema. Parang nagkaroon si mama ng depression, di man kaya?
Hindi ko alam.
Ha? Nung nagsasalita na lang na walang kausap.
Basta narinig niya. Kunyari, katulad din na dito. Sabi, wala nang oxygen, wala nang oxygen. Ginagaya na niya ulit-ulit.
Ah, ginagaya niya ulit-ulit.
May bigyan si Brian Pool. Oxygen, oxygen.
<clears throat> Tatanong natin sa doktor kung bakit nagkaganyan, ano. Parang nagkaroon ng depression si mama, no?
Tinanong ko na yun sa nurse.
Ano sabi?
Ang sabi ng nurse, gawa na nga daw dun sa nakitaan ng video.
Ah, nakitaan ng
Tinanong ko yun kasi parang epekto na rin daw nga yun sa parang ano naisip bata na rin.
isip, parang isip bata na din.
Yun na nga po nagka-problema. Nagagising nga si mama kaso naging parang isip bata na ano.
Alagaan pa lang. Pasensyahan na, tayo na mag-a-adjust.
Alagaan, pasensyahan. Hanggang sigaw na lang pa si mama. Makikita naman sa mata ni mama talagang parang nagkaroon talaga ng ano sa utak talaga ano. Ang sabi, papa-examine daw sa neuro ulit.
Nasa atin daw, kung ipapa-examine sa MRI.
MRI.
Oo, MRI ang pinakamahalaga.
Kaso madayo pa sa Lucena.
Lucena.
Bakit dito?
Wala daw available dito, wala dito sa Naga.
Sa Naga. Wala din sa Naga.
Pinaka-MRI lang daw ng tumor, Lucena.
Ah, Lucena. Mahal pati ang magagastos natin ano. Babiyahe pa tapos marami pang examen na gagawin ano.
Tapos hindi pati daw natin alam na kung ang bukol niya ay yung sa ulo lang, baka meron daw bagang sa chest. Kasi sinubukan ko siya ng pneumonia.
Ay, may pneumonia. Baka meron na din sa ibang ano, yung ano ng
Hindi daw natin alam, baka daw yung unang cancer niya, baka nagkalat na daw. Tapos nakita na din.
sa buong
Hindi natin alam kung sa ulo o sa colon.
Nagsimula sa colon. At ayaw man niya magpa ano ay chemo. Ngayon lang natin na ano na-trigger yung sakit niya. Kaya nalaman natin na meron na pala sa utak ano. Anong sabi ng doktor? Meron na din daw sa part ng baga.
Pero sabi, may ginagamot sa kanila sa pneumonia sa baga.
Ano mo niya? Grabe, laking tulong talaga itong gatas na iniinom ano.
Issue.
Sure. Talagang yung improvement ano, grabe ano. Ayos ka lang. Meron pag ano lang kapalitan na ano. Kung kumusta yung anak mo,
Na, napasok pa lang.
mapasok pa lang,
Pinakausap ko lang sa principal at di na sana papapasukin.
pinakausap mo lang. Nakatsaga lang, maintindihan mo ng principal na importante ay nakahabol ano. Si mama talaga oh, na ano talaga sa ano. Iba ng ano niya, tingin niya ano. Yung ano ng mata.
Talim na lagi.
Ha? Buti at hindi tinatalian yung kamay ng mga nurse. Di pa man nag-ano ano, tinatanggal yung mga hose, yung mga swero.
Parang lalim-lalim ng ano, iniisip. Maraming maraming salamat po sa mga dasal po ninyo. Nakakabigla po yung ang pangyari po sa nanay ko na 4 na araw po na pagtulog. Buti na po at di po namin napatubuhan. Bigla na lang pong nagkagising. Maraming maraming salamat po sa mga nurse na nag-asikaso, sa mga viewers ko po na nagdadasal sa pagaling po ng nanay ko. Yung maraming salamat din po kay Ma'am Josephine Portante, kay Ma'am Nelly Tan, at kay Tita Sam Fernandez. Maraming salamat po sa tulong po ninyo. Maya ako mabantay sa'yo mamaya. Payag ka?
Wala ako.
Ayaw mo? Bakit? Sino lang mabantay sa'yo?
Sino magbantay sa akin?
Si Vanessa. Ako na lang. Ma.
Oo.
Ako na lang daw, Vanessa. Mabantay. Baka basa ang likod mo. Hindi man. Yung kapatid ko pong babae.
Ngayon to gamot. Ito magkain. Ha? Malakas ikaw? Ma, kain tayo na ng gatas. Tihi na ikaw. Tihi na ikaw.
Mama, yung kang gatas. Buti at natanggal na yung ano niya. Yung GT. Ang tinatasan na po namin itong gaan niya.
Ma. Aka na. Gatas. Ah. Ay, galing.
Para maglakas-lakas ka, ma.
Yan. Isa pa.
Ay daw, sige.
Inom ikaw. Higop mo, higop. Higop.
Hindi, ano mo lang. Kutsarain mo at di maano.
Isa pa.
Isa pa.
Ano gusto mo pa, ma? Dandan lang.
Ba't nakatayo siya eh? Nakaagto naman dito.
Napagsubat.
Kaya man kami. Kaya nga eh, ano?
Ito pa. Okay na.
Okay. Konti na lang.
Grabe, nakatulog na pag-inom ng gatas. Siguro kanina, kaya, ano, nagutom yata siguro kanina. Kaya kung ano-anong naisip, kung ano-anong sinasalita. Nakatulog po bag nung nakainom ng gatas. Grabe po ang ano niya. Nagre-recover pa. Buti nga po at ang bilis. Saan si ano, si nagtuturo duman sa ano? Sa balyo.
Bahay nila pa, Mama? Brian.
Si Ate si Francia.
Ate Francia, doon sa kabila.
Nag-uwi na.
Di ba? Hinihintay nga makalabas si Ate Mama. Kaya mas gustuin ko ba ito laging gabi ay?
Ha?
Kasi pag gagabi, andun ako, manguris ako, naalala ko si Papa, makuha sa mga aki.
One day later.
Uy, nandito yung aki ko. Ken. Nagbisita dito sa lola niya. Ito po yung anak ko pong panganay. Si Ken. Ken, ayos ka lang. Yan po mga kalingap, mga kabente, na ibisita ko po yung aking anak dito sa kanyang lola. Yan, nag-alaga din po ito si nanay ko dito sa aking anak. Grabe po ang sakit na high blood, traidor. Yan, akala po namin ay mawawala yung nanay namin. Kasi nung nakaraan po ay tinapat na kami ng doktor, pero sa awa po ng Diyos ay nagkamalay. Yan, maraming salamat po sa mga nagdasal, sa mga viewers ko po na patuloy po na sumusuporta at lagi pong nanonood sa aking YouTube channel, kay Ma'am Lolita, kay Ma'am Imelda, kay Ma'am Lani. Yan, maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. Yan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yung pagpapanood po ninyo sa mga tinutulungan ko pong may depression at sa iba pong mga beneficiary ko na nangangailangan ng tulong. Yan, sa mga susunod po, pag okay na po yung nanay ko, dahil na po ako sa iba't ibang lugar. At makakapokus na po ako sa aking pagbablog. Sana po patuloy pa po ninyo akong suportahan. Sa mga viewers ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po, Mr. Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.